Namimiligrong suspindihin ng Philippine Taekwondo Association ang coach na pinagulpi umano sa lalaking black belter ang yellow belter niyang trainee sa isang eskwelahan sa Bocaue, Bulacan. Aminado ang biktima na matagal na pala siyang hindi komportable sa pagtrato sa kanya ng coach, pero tinitiis niya ito alang-alang sa kanyang pag-aaral. Narito ang report. Sa maliit na silid na ito, inabutan ko ang 17 taong gulang na taekwondo athlete na si Jamie. Nasa isang sulok at balot ng kumot. Nang lumapit ako, tumitig lang siya sa akin. Pero kalaunay, tuloy-tuloy nang tumulo ang luha niya.
Alis balahibo nila.
Ito ang unang pagkakataong humarap sa media si Jamie. Siya ang taekwondo varsity player ng Jesus is Lord College Foundation sa Bocaue, Bulacan, na binugbog daw ng kanyang teammate sa utos umano ng kanyang coach na si Jerry Salvador. Bukod sa mga sugat at pasa, nagresulta ang pambubugbog umano kay Jamie ng mga bali ng buto sa mukha. Sa psychological assessment report naman na nakuha ng News 5, dumarana si Jamie ngayon ng major depressive disorder isang buwan pagkatapos ang pangyayari.
After po nun, sobrang laki pong pagbabago, lalo po sa ano niya po, nabablackout po siya, nawawala siya sa sarili niya. Iba na po, ma'am. Nagagalit po siya, nagagalit po yung nangyayari. Sa sobrang sakit po siguro nung naramdaman niya. Galit na po, minsan nagagalit po siya sa akin, nagagalit po sa kapatid niya, nag-aaway po sila. Hindi naman po siya ganun.
Base rin sa kwento ni Jamie sa report, bago pa mangyari ang insidente ng umano'y pambubugbog, matagal na rin daw hindi komportable ang dalaga sa ikinikilos ni Coach Jerry. Gaya na lang ng pinipilit umano siyang hilutin kapag may masakit sa kanyang katawan, ngunit hindi siya makatanggi dahil sa takot. Sa isang chat, tinawag pa niya na my girl si Jamie.
Pinapakisamahan niya po yung coach kasi para hindi po siya matanggalan ng scholar. Kaya hindi ko po alam na tinitake advantage po ng ganon.
Noong March 19, nakunan sa CCTV ang isang lalaking sakay ng motorsiklo. Inireport daw ito ng ina ni Jamie na si Mids sa mga otoridad dahil sa pangambang may masamang balak ang nag-aabang sa kanya.
Parang iba po eh. Iba din po yung salita sa akin nung pulis. Parang natatakot din po.
Mag-iingat ka, Jamie, baka bigla ka mawala. Ganun.
Nakailang ulit nang lumipat ng bahay ang mag-ina dahil sa pangamba para sa kanilang buhay at seguridad. Nahihirapan din umano silang makahanap ng abogadong tutulong sa kanila sa isinampa nilang reklamo.
Takot po sila, ma'am. Villanueva po yan.
Ilang ulit naming sinubukang kunin ang panig ng taekwondo coach na si Jerry Salvador, pati na rin ang sports director ng Jesus is Lord College Foundation na si Jed Villanueva, maging ang pamunuan ng kolehiyo. Pero lahat sila walang naging tugon sa aming paanyaya hanggang sa isinusulat ang report na ito. Nauna na rin naglabas ng pahayag ang Philippine Taekwondo Association na tutulong sila sa pag-iimbestiga sa nangyari.
Ako'y nalungkot. Sobra ako nalungkot sa pangyayari.
Para naman sa dating Philippine National Taekwondo Team member na si Monsour Del Rosario, malinaw na may pananagutan ang coaching staff ng varsity team.
Dahil this is very damaging to the sport. Pero kung panoorin mo yung video, parang hindi. Eh, full blast yung sipa niya sa babae. Full blast eh, hindi alalay eh. Hindi, parang hindi tinuruan eh. Parang gusto niyang saktan at bugbugin yung babae. Kaya medyo naaawa ako sa babae. Command responsibility ng coach. Kung ano man ang inutos niya sa player, yung player dapat, eh, alam naman niya, kayang-kaya niya yung yellow belt, kayang-kaya niya, lalo na babae, eh dapat eh, hindi niya finul blast ang mga sipa at hindi niya sinaktan ng todo. Kung ang gusto niyang turuan ang estudyante, kung totoo man lang yan, suspension o tanggal sa asosasyon ang dapat dyan, hatol dyan.
Bagamat mahaba pa ang laban, patuloy na umaasa at nananawagan ang ina ni Jamie para maibigay ang hustisya sa minamahal na anak.
Ako handa ko na pong taya. Taya lahat. Ma'am po, para sa anak ko, ma'am. Bahala ng Diyos sa akin. Opo. <laughs> Maramdaman lang po ng anak ko na mahal ko siya. At nanay niya ako na kahit ako mag-isa, mapagtanggol ko po siya. <laughs>
At katulad po ng aming naipangako, idinulog namin sa programang Wanted sa radyo ni Senator Raffy Tulfo ang kaso ng Taekwondo Yellow Belter na si Jamie.
Dito ibinunyag nila ng kanyang
Kay Jamie.
Ano nangyari doon sa estudyante?
ina na dati nang may nabiktima ang nasabing coach na si Jerry Salvador.
Binubugbog rin po. Pinapapilahan daw po sa lalaki.
Sa kwento ng ina ni
Pinabubugbog.
Ah, pinabubugbog.
Jamie sa Wanted sa radyo,
Opo. Ngayon po,
Pila-pila
bago si
college na po siya.
binubugbog ng mga lalaki.
Jamie ay nagkagusto na rin umano si Salvador sa isa pang estudyanteng babae na parte rin ng taekwondo team.
Opo, college na po siya. Na-confirm po ni Jamie na same
Tila parehas daw ito ng naging sitwasyon kay Jamie na niyayaya itong mag-open up ng kanyang mga problema pero hindi raw pinansin si Coach Jerry. Kaya pinag-sparring din daw ito sa black belter na lalaki.
po yun kay Jamie.
Ano nangyari doon sa estudyante?
Nagkagusto po si coach sa estudyante.
Okay.
Sinabi, inopen niya po yun kay Jamie, sir.
Ano nangyari doon sa estudyante?
Binubugbog rin po.
Pinapapilahan daw po sa lalaki. Pinabubugbog.
Ah, pinabubugbog.
Opo. Ngayon po, college na po siya.
Pila-pila binubugbog ng mga lalaki.
Opo, college na po siya. Na-confirm po ni Jamie na same pattern po sila.
Nakipag-ugnayan din ang Wanted sa radyo sa paaralan maging kay Salvador pero wala pa rin silang tugon. Sa ngayon, nagbigay muna si Senator Raffy Tulfo ng paunang tulong na 200,000 pesos para sa pamilya ni Jamie. Sinagot na rin niya ang tutuluyang safe house at daily expenses ng pamilya para masigurong ligtas sila sa death threat habang gumugulong ang kaso.